Hi guys! Welcome back to my channel. This is Simply Ghen. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-hit mo na ang notification bell below para updated ka sa ating susunod pang videos. Ang video natin ngayon guys ay tungkol sa halamang gamot na tinatawag na paragis. Ang paragis ay sikat sa mga social media ngayon. Ang mga benepisyo na makukuha natin sa paragis ay ang mga sumusunod. Disclaimer lang guys, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pagsasaliksik at hindi po ako isang doktor o isang nutritionist. Guys, panoorin niyo.
Na may natutunan kayo sa mga kaalaman na bibahan na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-hit niyo lang ang notification bell below para updated kayo sa aking susunod pang videos. Ayan. Maraming salamat. Thank you. Thank you for watching. Bye!